Sa mga oras na ito, kayo ay naririto sapagkat ang Diyos na inyong tinatawag ay naririto at nagkakaloob ng mga salita na makapagbibigay sa inyo ng tibay ng inyong pananampalataya at patuloy na babaguhin ang laman ng inyong kalooban at kaisipan. Mga anak, ako ang inyong mahal na ina. Naway ang tangi kong panalangin sa inyo, kayong lahat ay magkaisa, sapagkat hindi niyo batid ang magaganap sa araw-araw. Ang nais ng Diyos, kayo'y magsama-sama sa pananalangin, sapagkat iisa ang inyong hinihingi, ang kapayapaan para sa ikaliligtas ng inyong bayan. Mga anak, marami ng kaguluhan ang mga nagaganap. Naway huwag niyo nang hayaan na ang inyong mga isipan, ang inyong mga puso ay magulo pa ng mga salita walang kabuluhan. Bagkus manahan sa inyo ang kabutihan, kabutihan na ipanalangin ang bawat isa upang maunawaan ang kalooban ng Diyos para sa inyong paglilingkod sa hinaharap. Ang tahanang ito, dito kayo binubuklod ng Diyos upang kayo ay patuloy na manalangin. Batid ng Diyos na kayo'y nananalangin sa inyong mga tahanan. Ngunit ang pagkakaisa ninyo ay siyang tinitignan ng Diyos, sapagkat sa inyong pagkakaisa na kayo'y nagkakasama-sama, ang mga kapangyarihan ng inyong panalangin ay nagiging malakas katulad ng inyong pananampalataya.
Kaya't nawa kayo ay huwag magsawa na magsama-sama sa pananalangin, sapagkat diringgin ng Diyos ang bawat inyong hinihiling, lalo na kapag ang inyong mga puso ay puno ng kabutihan at kalinisan. Ako'y naririto at lagi ninyo akong kasama sa bawat araw na kayo'y nananalangin. Ako'y tagapaghatid ng inyong panalangin sa bugtong na anak ng Diyos. Kaya huwag kayong magsawa. Magkaisa kayo, magkaisa kayo. At dito sa tahanang ito, patuloy ninyong intayin ang mga mensahe ng Diyos para sa inyong gagawin. Kaya't kayong mga naririto, nais ko kayong pasalamatan sapagkat hindi kayo lumilimot sa tipanan ninyo sa Diyos. Kaya't ang bawat isa na patuloy na naglilingkod at sumusunod, kayo'y umasa na anuman ang inyong hinihiling ay magkakaroon ng katuparan at kaganapan. Kaya't aking mga anak, kayo ay laging magsama-sama. Magsama-sama kayo sapagkat ito ang kalooban ng Diyos sa panahong ito. Ang pananalangin ninyo ay inyong palakasin upang nang sa ganon, sa pamamagitan ng inyong panalangin, maraming tao ang makapagkamit ng kaligtasan. Maraming salamat sa inyong lahat. Naway patuloy ninyong ipadama ang pag-ibig at pang-unawa sa isa't isa. Hindi ito panahon ng pagmamataasan. Ito'y panahon ng pagmamahalan at pagkakaisa. Maraming salamat sa inyong lahat.
Praise Yahweh.